Para sa mga baguhang tulad ko, gawin niyo po ito, isang salita lamang ang dapat ninyong gagawin. Ang patuloy. Patuloy po kayong mag-upload ng sariling video, hindi kinopya sa iba, malinaw at sumusunod sa kalidad ng Facebook, gumawa ng isa hanggang tatlo araw-araw. Patuloy kayong manood ng video ng kapwa content creator. At mahalaga ay tapusin at mas maganda kung mag-like, comment at share. Mahalaga po yan para kayo ay makilala sa mundong pinapasok nyo, mahalaga din na pumili ng mapagkakatiwalaang grupo upang gabayan ka, patuloy ding makinig ng tutorial upang malaman mo ang mga dapat at di dapat, tandaan kung bakit dapat gawin yan. Yan ay para makita ka ng Facebook na patuloy na gumagawa ng mga bagay ayon sa kanyang kagustuhan. At si Facebook na rin ang tutulong sa iyo para mapunuan mo ang iyong mga kailangan, basta siguraduhin mo na malinis ang iyong profile.
Salamat po.